Ayan, hawakan mo.
Video na ba yan?
Oo, video na yan. Ganyan ka lang.
Ganyan, ganun lang.
Ah, ganyan nakikita ako.
Oo.
Kaya nga. May tao ba dito? Baka may tamaan ako dito.
Eh, siyempre naman.
Dito, dito, dito.
Ah, wala.
Wala, wala. Papaputok lang ako.
Naririnig. Ay.
Lapit ka.
Naririnig ka. Wala naman bala.
Meron.
Ah.
Ito, ito.
Oo.
<laughs>
Di mo. Ay.
Wala bala. Peace.
Tinan mo nga. Nagtatakot siguro mo. Ano ko nga yung tattoo mo? O hindi. Oo. Ay, ayun pa.
Ito ba? Ito ba? One life, one life.
Ay, huwag mong tabingan. Ayan.
Diba? Ang ganda ba?
Oo, ayan.
But, ano na, pwede na yan. Na, masyado ko na namangha. <laughs> Ay, ang gawa na.
Buburahin ko kaya sa suntok.
Sabi nga ng tatay ko, bubura niya sa suntok eh.